Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Mga idol, happy Wednesday sa inyo mga idol. Ito yung binlog namin kahapon mga idol, kung mapapansin nyo. Finish project na tayo mga idol, kung mapapansin nyo. Mayroon ng mga box flashing. Yan, lahat na yan. Tapos mayroon ng sidings. Kung mapapansin nyo mga idol, yan, may sidings na. Yan, tapos na to mga idol. Ay, yung bag mo! Baka maiwan yung bag mo. Yan, mapapansin nyo mga idol. Yan, alikabok dito mga idol kasi malapit sa highway. Ayan. Mapapansin nyo, malapit sa highway. Ayan, kahit anong linis namin, kumakapit pa agad yung alikabok. Ayan, binugahan na to ng tubig mga idol. Pero ang alikabok dito, sa highway kasi ito mga idol, mapapansin nyo. Pero finish project na to mga idol. Ito yung mga idol natin. Idol! Ayan. Shout out mga idol! Ayan mga idol natin. Ayan. Ayan, nag-antay sila kasi nagsukat ako mga idol. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan. Ganda na. Mapapansin nyo yung mga sanga naputol na. Ayan. Ayos na. Ayan. Project ng Perez Cruz Roofing Enterprises. Yung contractor nito si Architect Soli Diestro mga idol, mga follower. Okay, thank you. God bless mga idol. Ayan, mapapansin nyo mga idol. Ayan, ayos na. Grabe kaagad yung alikabok ano, idol. Kakapunas lang, ayan ang itsura niyan. Oh, alikabok. Ayan, oh. Mga idol, yan oh. Alikabok kasi dito. Ayan. Kaya pag may alikabok at basa yung yero, kapit kaagad. Ay, importante nalinis. Ayun, tanggal na yung mga aribaba. Ayun, mapapansin yung mga idol yan. Finish na rin yung nasa taas. Ayan. 2 days working mga idol. Kahapon namin sinimulan. Yan, finish na. May sidings pa. Kung mapapansin yung mga idol, yan, sidings yan. Okay, shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday sa inyo mga idol. Yan, finish project na naman. Dito sa Angono Rizal, sa may B-Town mga idol. Yan, bukas, lipat na naman sa ibang project. Okay, thank you. Maraming salamat sa mga idol at mga follower ko. Mga idol, yung bag mo. Ingat ka dyan, ingat, pagbababa. Ayos na mga idol, yan. Mapapansin yung mga idol. Ayan, kapit kaagad yung dumi, ay yung ano, yung alikabok. Pero ang importante, tanggal na lahat ng aribaba kasi hinuhusan po namin yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Maraming salamat sa mga idol at mga follower ko. Yan. Ayos na yan. May stiffener na, gutter, lahat yan. Yan, hanggang taas. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, yan. Yan. Sidings na.
Okay, thank you. God bless. Thank you. Maraming salamat sa mga idol at mga follower at mga construction worker. Happy Wednesday at may Merry Christmas sa inyo mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday. Thank you. God bless.